Shell. Ito yung ating um, ulam for tonight. <laughs> Ito yung kuha namin kanina doon sa dagat. Ayan. Baw. Ito yung masarap talaga na ano. Ito talagang uh, masarap na uh, shell dito. Ito ay makukuha sa ilalim ng buhangin. Ayan. Di ba ang sarap? At ang paglilinis po niyan guys, ay ganyan po. O, titingnan po natin yung paano paglinis ng shell. Ganyan lang po siya. Ayan. At ilagay na po sa ating lagayan. Malinis na po siya talaga, di ba?
Oh my God.
Mm. Ayan yung ating mga ingredients, guys. Masarap po talaga to guys. Masarap. At
Libre na, wala pa yung di pa gipalit ba?
libre na dito sa dagat namin. Hindi pa binili. Ayan po yung ating bawang. Madilim kasi. <laughs> Kailangan. Ayan. Lagyan muna natin ng mantika. Ay! Ay, parang pumutok. Ay. Ayan siya guys. Ay, ang ating sibuyas.
Ay, nagyapil ang mga sugat sa kilid ay ha.
Oo. At syempre, yung kamatis, ilalagay na po natin. Yeah. Yan po ang pagluluto sa probinsya. Ganyan po yung pagluluto. Yan, yung ating shell. Nilalagay na po siya. Yummy, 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 yummy. Ay! Oh, di ba? Ayan na po guys. Ilalagay na po natin yung ating shell.
Ay, mitas na na
Ayan, natakpan na po siya at paano? So, so ayan na po guys. At binuksan na po natin.
Ayan na, bumuka na.
Ayan, alam, sarap po. Di ba, bumuka na po yung ating shell. Sarap talaga guys. Bakit yung isa hindi, hindi bumuka?
Kulang pa sa kulo.
Ah, wala pa sa kulo. At lagyan muna natin ng tubig. Ayan. Di ba, ang sarap guys. Oh. Ito yung masarap talaga sa probinsya. Lalong-lalo na lalong-lalo na matab ay katabi tayo sa dagat. Diba? Ang sarap talaga manguha dito. Free lang po yan at nilagyan po ng bell pepper na po siya para po siya at bumuka na po lahat yung ating shell. Diba? Ang sarap talaga guys. Nakakaingit yung sarap. Tingin mo lang masarap na siya. Yung pampakulay guys. Nilagay na po yung pampakulay alugbate.
Nagbati.
Pampakulay. Ayan po yung ating pampakulay. Diba? Ayan guys. So, kakain na po tayo. <laughs> Tayo po talaga kakain. Kain! Ayan po yung ating mga children, our future. Sila po yung... Ah, masarap ba mga babies?
Dala!
Masarap daw. Oh!
Tawag ka day.
Ayan. Ang sarap talaga ng kain ng ating mga babies.